Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata 14, talata 1 hanggang 16. Sinabi ni Jesus, huwag na kayong mabalisa, sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko saan ako naroroon. Ito ay binanggit ni Hesukristo bago siya pumasok sa kanyang misteryo paskwal, sa pagdurusa, sa pagkakapako sa krus, sa pagkamatay at muling pagkabuhay. At higit na tumutukoy ang ebanghelyong ito patungkol sa pag-akyat ng ating Panginoong Hesus patungo sa kanyang Ama sa langit. Isang bagay ang binibigyang linaw ng mabuting balitang ito, na mayroong buhay pagkatapos ng kamatayan. Sapagkat para sa maraming nilalang, ang kamatayan ay isang saradong pintuan. Pagkatapos nun ay wala na. Kaya nga nawawala ng pag-asa ang tao sapagkat hindi alam ang patutunguhan. Ang tanging nalalaman lamang ng tao, lahat ay patungo sa kamatayan. Ayon ay totoo. Lahat tayo ay papasok sa kamatayan, ngunit ang kamatayan ay hindi isang saradong pinto. Sapagkat napagtagumpayan na ng ating Panginoon ang kamatayan, binuksan niya na ito, at ang kamatayan ay lagusan lamang para tayong lahat ay tanggapin sa tahanang walang hanggan.
Kaya malinaw na sinabi ng ating Panginoon na aalis siya at pupunta sa tahanan ng Ama upang maghanda ng ating matitirhan, sapagkat doon ay maraming silid. Ang bawat isa na sumasampalataya kay Jesus ay may lugar sa kalangitan. Kung babalikan natin, para sa mga tao na wala ng ibang buhay pagkatapos ng kamatayan, lahat ay nagpapakahirap at nagpupunyaging makakuha o makatagpo ng lugar sa daigdig na ito. Kaya nga maraming tao ang totoong nagngangalit ang mga ngipin, makakuha lamang ng isang maliit na posisyon, isang espasyo sa ilalim ng araw. At ito ang nakakalungkot na katotohanan na ating hinaharap. Maraming tao ang dumadanas ng kabiguan sapagkat marami na silang inakala na lugar na kanila nang natagpuan, ngunit hindi pala iyon ay iyong mga totoong lugar na para sa kanila. At sa bawat paghahanap ng lugar ng tao sa daigdig na ito, ang totoong hinahanap ng tao ay pag-ibig. Kaya nga, sinasabi ng iba na may lugar ba ako sa puso mo? Ang ibig sabihin, ako ba ay minamahal mo? May lugar ba ako sa isip mo? Ang ibig sabihin, ako ba ay iniisip mo? O kung ako ay iyong iniibig, bibigyan mo ako ng lugar sa buhay mo. Bibigyan mo ako ng panahon. Ang iba naman, kung ako ay tinatanggap mo, bigyan mo ako ng lugar sa tahanan mo, sa pagawaan mo, sa opisina mo. Ang iba namang tao ay naghahabol ng lugar doon sa itaas, matataas na posisyon, matataas na upuan, na para bang kapag nakamtan na nila ang lugar na iyon, ayun ang lugar kung saan nila mararanasan na sila ay minamahal. Ngunit ang lahat ng ito, aminin man ng tao o hindi, ay nagdadala lamang sa kabiguan. Sapagkat lahat ng lugar sa daigdig na ito ay nawawala. Kaya nga, isang napakagandang larawan ang ibinibigay sa atin ng Panginoon. Na huwag tayong mawalan ng pag-asa, huwag malungkot, huwag manatiling bigo kung hindi natin matagpuan ang totoong lugar natin sa mundong ito. Sapagkat ang totoong lugar ng mga anak ng Diyos ay ang mga silid na inihahanda ng Panginoon sa kalangitan.
Ang ibig sabihin at nais bigyang linaw ng ebanghelyong ito, dahil sa pag-ibig ng Diyos, sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos, ang bawat isa sa atin ay may silid sa kanyang puso. Tayo ay kanyang iniisip, tayo ay kanyang iniibig, tayo ay kanyang inaanyayahan upang makapiling siya sa walang hanggan. Kung iisipin natin, para bang sa daigdig na ito, wala tayong mararating, wala tayong mahawakan, at matatapos na ang buhay natin, tila ba ay parang kulang pa rin. Ngunit, huwag tayong mabahala, at ito ang sinasabi ng Panginoon, huwag mangamba ang ating mga puso, sapagkat kung kulang man tayo sa buhay na ito, tayo ay pupunuin ng Diyos sa buhay sa kalangitan. Kung wala man tayong masasabing narating sa daigdig na ito, ang mahalaga ay inaanyayahan tayong makarating sa tahanan ng ating Panginoon. Pagpasalamat tayo sapagkat binuksan ni Jesus ang kamatayan, umakyat siya sa langit at binuksan niya rin ang pintuan ng langit upang tayong mga nilalang na narito pa sa lupa ay hindi lamang tumanaw sa makalupang buhay, kung hindi itaas ang ating mga mata at tumunghay, tumingin kung saan tayo totoong paroroon. Lahat tayo ay naglalakbay lamang sa buhay na ito. At ang totoo nating dapat marating ay ang buhay na walang hanggan. At kung ipagpapatuloy natin ang ebanghelyong ito, isa lamang ang daan. At ito ay ang ating Panginoon. Kaya nga sinabi niya, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Siya ang daan, ang totoong landas patungo sa buhay. Walang makararating sa Ama kung hindi sa pamamagitan niya. Kaya dito pa lamang sa lupa, bigyan natin ng puwang ang ating Panginoon sa ating buhay. Upang habang binibigyan natin siya ng puwang, inaalayan at hinahandugan niya naman tayo ng lugar doon sa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.